Sige.
Yung mahoganihan ko dun sa linang, ay ililipat ko na ito.
Mga ka-farmers. Paano pala pagpuproseso niyan?
Yung mga tubo ng mahogany, nilalagay dito sa polyethylene bag. Pag nilagay dito, pagka yung may ugat na siya, pwede na siyang ilipat doon sa mga tanim ko doon sa linang. At ang utos, magtanim ng mga punong kahoy para sa kalikasan.
Tama.
Dapat magtatanim ng mahogany. Hindi lang mahogany. Merong magic fruit. Ito, magic fruit. Yung mga buto niyan, tinatanim. Merong kakao. Merong Madre de Agua, yung mga pambahog sa manok.
Yan, sinauna kasi yan, bakid.
Kaya ilalagay siya sa bakid para madali ang pagdadala. Ang tawag dito ay bakid.
Bakid. O sa ano nga, sa Bicol ba yan? Ano sa Bicol yan? Limot ko na sa Bicol yan eh.
Nagaya na nga ito ng mga ano ay. Kung sa ano'y backpack naman, sa inyong bag. Eh, mahirap ang magsili doon. Di tulad dito sa bakid.
Mga ka-farmers, oh. Mga kalingap. Grabe.
Yun lang kaya natin ang dadalhin natin at mabigat siya dahil may kasama siyang lupa. Hindi naman pwedeng tanggalan ng lupa yan.
Kaso lang, parang may napapansin ako kakaiba. Nyug. Nyug na maliit.
Yan ang tinatawag na coconut bonsai. Ito. Ito.
Coconut bonsai. Yan.
Tutukan mo, tingnan mo ang kanyang ano, puno, malaki na yan. Tataas yan. Tapos, namumunga yan ng maliliit din. At napakahirap ang magpaliit ng nyug. Malaki yan ang itanim, gagawin niyang maliit.
Paano doon? Gagawin maliit.
Ang bunga niyan ay halos 1 kilo ang isa. Pag lumaki yan, gasintunis lang ang bunga niyan. Gasintunis. Ang tawag doon, coconut bonsai.
Ang ganda ano. Ah. Yan oh, grabe oh.
Yan, ayos na yan. Tapos na tayo, mamaya, mamaya natin yan itatanim sa farm.
Katapos pagtanim natin yan, itatanim po namin ito. Yan. Masama din ako para ano, para makita kung paano magtanim yan kasi Kasi sa farm namin, doon sa ano, pangarap ko na rin na magkaroon ng farm. Yan oh. Yan yung plano ko na magandang gawain. Yung pagtatanim.
Pagtanim nito, may mga pinya sa palibot.
Kalinga po, nangangarira ang aso at saka ang ano. Sino daw mananalo sa dalawa? Tingnan po natin kung sino mananalo sa dalawa.
Sa kainan.
Sa kainan. Ayun oh. <laughs> Ah, alin daw mananalo. Sige, karera kayong dalawa ha. Ayan oh. Nangangarira. Oo. Sino daw mananalo? Aba, panalo. <laughs> Panalo.
Panalo yung si Marga.
Panalo oh. Aba. Ba, di pa tapos.
Tapos na. Naghihimod na lang.
Ay, winner po yung ano, yung brown. Yun ang winner. Akin mo yan, naubos. Oh, <laughs> yun yung isa, kabagal-bagal. So ngayon, magkahid tayo ng nyog dito sa bundok. Ito po yung pagkakahid ng nyog ay ano, simple lang. Yan. Siguro luhay-luhay. Grabe.
Yan, naka-video ka.
Content.
Ano? Bakit ko? Ano ba? Ano nangyari?
Sa Maynila po ang presyo ng nyug ay 10 ay 20, 25 ang isa. Kayod na po yun, ano? Kayod na nyug sa Maynila. So dito sa probinsya, binihingi lang po ito mga kalingap. Binihingi lang po ito. So sa ano ay hindi ito binibili, ano, hinihingi lang dito. Of course, pag may sarili kang nyugan, siyempre may sarili kang bundok. Aahon ka lang sa nyugan, meron ka na panggata. Yan, shout out muna po kay Madaging Micaela Group yan. Iba-iba naman po sistema ng pagkakain ng nyug. Meron mano-mano, meron po di kuryente. Yan. At tapos na po yung kabaa, kakayurin naman natin yung kalahati. Bali isang buo pala po itong kinakayod ko. Ito lang po ang pagkakayod ng nyug, luhay lang.
Yan, mga kalingap, mga kababayan. Shoutout muna po sa mga OFW. Yan. Pagsapalaran sa ibang bansa.
Ayan na po, oh. Ang nyog.
Tapos ka na?
Ayan na po. Tapos na po tayo magkayod.
Lagay mo lang diyan sa ano, sa balong.
Ayan na po yung kayuran natin. Ito pala po yung talim. Siya ay medyo matalab. Yan. Ganito na lang po ang mga video natin.